Hi everyone! I am your VP Inday Tasha na kung saan po gumawa po tayo ng tatlong libro at with a different title na po ito. Unang-una sa lahat, ang Isang Kaibigan. Ayan. Isang Kaibigan na kung saan, ang pagkakaalala ko nito, nung time na to, nung nagkaroon ako ng idea, is isang sheriff ito na inaayos ko lang naman ng buhok. Pero masyado naman po kayong issue. Akala nyo naman binugbog ko. Hindi ko po siya binugbog. Inaayos ko lang ng damit niya kasi medyo magusot, hindi siya maayos yung damit niya. So pangalawa naman pong title ng aking ginawang libro, Iyaking Kaibigan, na kung saan nagkaroon po ako ng idea na sumulat po ng libro tungkol naman to sa aking kaibigan na tinatanong siya ng kaibigan niya kay ni Senator Risa Honte Hey Hey Boom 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 na bakit at para saan po yung libro na yon at bakit 10M yung hinihingi niyang budget. So ayun na nga, sumagot yung kaibigan ko, sabi niya, "Madam Chair, bakit naman pinopoliticize niya po yung budget ko?" Tapos Madam Chair, alam niyo ba na nagkwento-kwento ba siya ng nakaraan na mga nangyari pa nung eleksyon? Tama ba yon? So dito naman po tayo sa exciting part na pangatlong ginawa kong book. Ito ang title niya po is Isang Kaibigan.
Ah, okay. Ah, ano po yung Isang Kaibigan?
Isang Kaibigan. Ikaw ha, masyado mong pinopolitize yung Isang Kaibigan ha. Nandito na nga sa title oh. Nagtatanong-tanong ka pa ba? Nakikita naman Isang Kaibigan para may meaning pa yung tanong mo, be.
Ah, madam, gaano katagal niyo yan ginawa?
Well, madali lang naman itong gawin. Ang pagkakaalala ko is 2 years ko siyang pinag-isipan at ginawa.
Ah, talaga palang pinag-ano, no? Madali lang pala.
Yes.
Paano kaya kung mahirap?
Siguro, ano na to, mas malaking budget na ang kailangan. So ayan, gumawa po ako ng isang libro, which is Isang Kaibigan, and based on my experience naman po ito. Ito ay si Kwago at saka si Loro. Pero si Kwago is marami siyang kaibigan. Tapos no isang araw, bumagyo, nasira ang tahanan ni Kwago. Tapos nagsialisan ng mga kaibigan ni Kwago. Pero may isang kaibigan na tumulong sa kanya, which is si Loro.
Bali kayo po si Loro.
Hindi, ako yung isa sa umalis po. Pumunta ako ng Germany kasama yung iba.
Ah, ano pong ginawa niyo doon?
Nanood ng Taylor Swift concert.
So, ganun po pala yung kwento niyan.
Yes. Ang ganda ng kwento, diba?
Tama, napaka, ano, no, magagamit talaga na sa buhay natin yan.
Marami silang matutunan.
Ano po ba ang pinakamahalagang pahina dyan sa libro na yan?
Well, ang pinakamahal, for me, ang pinakamahalagang ano dito, page, syempre yung picture ko. Hindi ako manghihingi ng budget kung walang picture dito, diba? Ang ganda, oh.